Babaeng teenager sinubukang lasunin ang sariling lola para lang makagamit ng cellphone. Ito si Tyt'ana Lisa-Nicole Johnson, isang 17-year-old na high school student sa Fayetteville, North Carolina. Tinangka niyang lasunin ang kanyang lola dahil kinuha nito ang kanyang cellphone. Ang cellphone addict na si Johnson kasi ay hindi nagpapakabait, kaya kinuha ng kanyang 51-year-old na lola na si Gaylon Moody ang kanyang cellphone bilang parusa at nagalit si Johnson. Easter weekend, nagluluto si Lola Moody ng gulay. Naglagay si Johnson ng lason at insecticide sa lutuan ni Lola. May inimbitang kaibigan si Lola Moody para kumain sa bahay nila. Mabilis na nagkaroon ng epekto ang lason. Naalala nilang namanhid sila mula bewang pataas. Lumabas ng bahay ang dalawa at sinubukang magmaneho papuntang ospital pero hindi nila ito magawa. Pero umabot din sila sa ER at ang akala ng mga doktor ay isang virus ang responsable para sa kanilang mga sintomas. Kinabukasan na nang na-realize ng doktor na sila pala ay nalason. Si Tatiana Johnson ay nakasuhan ng dalawang bilang ng attempted first-degree murder. At dahil siya ay over 16 at nasa North Carolina, maaari siyang makulong ng matagal, kung saan siguradong wala siyang magagamit na cellphone.